Yung ano mo kas, ang bilis ng followers mo ah.
Oo nga eh, grabe.
thirty K na agad.
Pero hindi naman natin minamadali yan. Pero kung gusto nilang madalain na mapaalis dito yung ganggang, kayo na bahala.
Hmm. Hindi lang yung papalayasin yung gagawin natin.
Oh.
May surprise pa.
Mm.
Si ano yun?
Uy, S J tsaka Renard! Ano?
Ano?
Magkasama to. Anong nangyari sa'yo?
Ha?
Bakit parang...
Wala.
Ha?
Ano? Saan kayo galing?
Magkasama yung dalawa, nabigla ako dun ha. Panahon kasing gustong-gusto sa'yo ni S J, ayaw mo, ayan tuloy. Ha?
Yung pinagsasasabi mo, uy.
Naglalaway ka ngayon kay S J. Masaya na yun eh. Huwag na natin guluhin kung anong meron sila. Magtropa lang ata yun eh. Kasalanan mo naman yan eh. Nung ginugusto ka, hindi mo ginugusto. Dapat ginusto mo na, di ba? What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
Anong plano natin ngayon?
Yung ano mo kas, ang bilis ng followers mo ah.
Oo nga eh, grabe.
thirty K na agad.
thirty K na agad.
Na, ibig sabihin, madami yung gusto talaga, madaming tao yung gusto na paalisin yung mga ganggang.
Oo, dami nga eh. Nagulat nga ako eh. Pero syempre, hindi naman natin minamadali yan. Pero kung gusto nilang madalain na mapaalis dito yung ganggang, kayo na bahala.
Hmm. Kaya na bahala dyan, guys.
Pag nag two hundred K yung bago nating page, eto, eto yung page, ituro mo.
Eto.
Ayan, two hundred K yan, papalayasin na natin.
Ayan. Eto pa yung malupit. Hindi lang yung papalayasin yung gagawin natin.
Oo.
May surprise pa.
Mm, babaloruhain pa natin na medyo slight lang.
Gusto niyo yung makitang kawawa talaga yung mga yon? <laughs> Papakita namin sa inyo.
Hindi naman namin gagawin to eh, kasi kupal nga tayo in a good way.
Oo.
Kaso deserve nyo kupalin eh.
Tinitrigger nyo kami masyado eh.
Oh, sige, eh di pagbigyan natin. So, kayo na magdesisyon guys sa two hundred K followers sa page kong Good Guy Raydick.
Kaya no?
Okay, di ba? Mabait pa kami niya kasi kung tutuusin tol, pwede na natin paalisin yun kahit hindi ko pa naabot yung two hundred K followers eh.
Talaga.
Kaso, gusto namin kayo ang magdesisyon.
Hmm.
Kung gusto nyo, eh di why not, di ba?
O, di ba?
Ah.
Eh tara, mag-ano-ano muna tayo. Wala tayo. Ka- kumain ka na ba? Hindi pa ako.
Hindi pa nga eh. Tara, kain tayo.
Gusto ko na eh.
Kain tayo, kain na lang tayo. Tsaka, men, okay lang naman sa akin eh. Kaso nagsisimula na naman talaga sila.
Ako din eh.
Men, dapat hindi sinasabuhay yan, pagiging kupal, di ba? Ayoko maging maliit yung mundo eh. Kaya mas pinili ko.
Akala kasi nila, porket di tayo pumapalag, takot na tayo sa kanila.
Oo. Hindi ganun yun, di ba? Uy!
Si ano yun?
Uy, S J tsaka Renard!
Kuya!
Nard!
Uy.
Kain na mo ka.
Balita sa'yo, kumakain ka sa ayos?
Okay lang. Oo. Eh, kamusta ka?
Balita ko kailangan one fifty ka na nakatira.
Oo nga eh, pero ano ah. Nard, alam na yun, basta ayoko muna mag, mag ano ngayon, magdrama, pero ano, ano, magkasama to, anong nangyari sa'yo?
Ano? Ha?
Bakit parang, ha?
Wala. Ano? Saan kayo galing?
Wala, kumain lang kami.
Ah.
Kumain lang kami kila Mayor eh.
Ay, ano? Baka may tinatawag na tayo ni Sob dun.
Ah, oo nga, ah, sige, Nard ah, ano, S J,
Ay.
Nahanap na kami ni Ate Miss.
ah, sige, S J tsaka Renard, ha, okay, ah, magkasama yung dalawa, nabigla ako dun ah.
Ah, sige. Bye-bye.
Ay, sige, Nard. Sige, ako bahala. Uy, uy, hayaan mo na yun.
Ah.
Ina nung panahon kasing gustong-gusto sa'yo ni S J, ayaw mo. Ayan tuloy. Ha?
Ano pinagsasabi mo?
Naglalaway ka ngayon kay S J.
Uy, pinagsasabi mo wala namang ano.
Pa- alam ko, nag nagsiselos ka dun ah. Wala ka masabi ah.
Nagsiselos.
Tsaka ito, naglaw, naglalaway ka ngayon kay S J. Ang ganda ni S J, no?
Uy, bibig mo na naman na nag-uumpisa ka na naman.
Hindi ako, dun ako sa totoo eh. Yan kasi, paayaw-ayaw ka pa nun ngayon, di ba? Oh, wag mo nang titingnan, hayaan mo na yan. Masaya na yun eh. Wag na natin guluhin kung anong meron sila. Magtropa lang ata yun eh. Di ba? Oh, okay lang yan. Kasalanan mo naman yan eh. Nung ginugusto ka, hindi mo ginugusto. Dapat ginusto mo na, di ba? Kupal ka kasi eh.
Eh, tara na nga, baka hinahanap na tayo.
Di ba? Nakupal ka tuloy in a good way.
Hinahanap na tayo ni Sob, patay mo na yan.
<laughs> Tara na.